Dito sa Pilipinas, alam natin ang concept ng bayanihan, that sense of community and togetherness. Pero minsan, sa hustle culture natin, we try to be independent too much. We think we can succeed on our own. Hindi kayo makakapamunga kung hiwalay kayo sa akin, sabi ni Jesus. Dahil walang magagawa ang sanga kung hiwalay ito sa puno. Gets nyo? Hindi tayo designed to be disconnected. We're meant to stay connected to our source. Karamihan sa atin nagii-spend ng oras scrolling sa socmed, responding sa emails, at nakiki-connect sa networks. Pero ang tanong, connected ba tayo sa tunay na source of life? Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang taong nananatili sa akin, at ako sa kanya, ay mamumunga ng sagana. Curious talaga ako dito sa concept ng bearing fruit. Hindi sinabi ni Jesus na be busy, hindi niya sinabi na hustle harder, pero sinabi niya na mamunga. Sa Pinoy culture natin, minsan nako-confuse natin ang pagiging busy sa pagiging productive. Nakita niyo ba yung mga taong palaging may I'm so busy energy, pero wala namang nangyayari talaga? That's not bearing fruit. Ang tunay na prutas ay may substance, nagno-nourish ng iba, nagco-contribute sa ecosystem. Natural na nangyayari kapag healthy ang plant. Kapag connected tayo sa source natin, natural na mamumunga tayo. Hindi forced, hindi manufactured, hindi performative. It's authentic productivity. Pinutol niya ang bawat sanga na hindi namumunga. At nililinis niya ang bawat sanga na namumunga para lalo pang mamunga ito. Let's be real. Sino dito ang gustong ma-experience ng pruning? Nobody. 'Di ba? Pero ito ang part na medyo mahirap tanggapin. Sometimes, growth requires cutting. Minsan, para tayo makamove forward, may mga bagay tayong kailangang i-let go. Toxic relationships, limiting beliefs, unhealthy habits, projects na hindi na aligned sa purpose natin.
Sa buhay natin as Pinoys, lagi natin gustong mag-hold on. Mahilig tayo mag-collect ng sentimental items, relationships, at kahit mga grudges. Pero ang pruning ay essential part ng growth cycle. Manatili kayo sa akin, at ako'y mananatili sa inyo. Paano ba tayo mananatiling connected? In spite of today's world ng notifications at distractions? Daily time. Set aside moments to reconnect with your source. Community. Surround yourself with other branches connected to the same vine. Purpose check. Regularly ask, am I bearing fruit or just looking busy? Alignment. Ensure na ang actions mo ay connected sa values mo. Kung mananatili kayo sa akin, at ang mga salita ko ay mananatili sa inyo, hilingin ninyo ang anumang gusto ninyo, at ibibigay ito sa inyo. This isn't some prosperity gospel na kung connected ka, magiging rich ka. It's deeper than that. When you're genuinely connected to your source, ang desires mo naturally will align with your purpose. Hindi mo na hihingin ang mga bagay na hindi para sa'yo. You start wanting what you're designed to want. Tatlong life lessons from the True Vine. Connection before production. Hindi tayo designed to create in isolation. Sa culture natin na obsessed sa productivity, we often try to produce without being properly connected. Before you focus on output, secure your input. Bago ka gumawa, siguruhin mo na connected ka sa source mo ng wisdom, power, at guidance. Pruning is a privilege. Kapag may nagtatanggal ng something sa buhay mo, it might be preparation for growth. Those painful cuts, lost opportunities, ended relationships, failed projects, could actually be preparing you for your next level. Hindi lahat ng nawala ay loss. Some are actually a release para sa better things to come. Fruitfulness over success. Sa Pilipinas, we're often chasing success defined by society, wealth, status, power. Pero ang turo dito ay tungkol sa pagbubunga, creating something that nourishes others. True success isn't just what you gain, but what you give.
Maranatha. The Lord is coming soon.